Hello mga kamare, welcome to my mini vlog. Pasensya na po kayo na madalang po ako mag-upload ng video dahil po busy lang po talaga sa aking pagluluto din po ng paninda na dinadala ni Mister sa kanyang trabaho. Sayang naman din po kahit papaano kasi malaking tulong po talaga. Kaya minsan hindi na po ako makapag-content dahil po napapagod na po ako. Kaso naisip ko rin na gusto ko talagang magbalik sa dating pag-upload ng araw-araw ng vlog. So, ang lulutuin ko ngayon ay gulay lang po. Opo, gulay lang talaga ang lulutuin ko. At napakasimple lang nito. Alam ko po na alam nyo naman po to, katulad ko mga nanay. Alam ko po na marunong naman kayo dito. Wala lang talaga akong mai-upload kaya ito ang i-upload ko. Pinishare ko lang naman ang simpleng recipe ko. Yun lang po talaga ang alam kong pagluluto niyan. Pero sa marami po akong alam. Pag sa ano naman, pwede rin po yan gataan. Basta sa amin, lagyan ng sardinas. Depende na po kung anong luto. Wala naman pong magbabawal, ay hindi po pwede yan kasi bawal po ganyan-ganyan. Eh tayo mga nanay talaga likas na sa atin ang madiskarte. Kaya gisa-gisa lang tayo. Tapos maghaluan ko lang po yan ng giniling. Kunting-kunting giniling lang po, tira-tira ko lang po yan nung pinag-anuhan ko ng spaghetti. Yung hinalo ko doon sa spaghetti na pangbenta po namin, dinadala ni Mister. Kaya nagtira po ako kasi parang ang dami po kasi nung nabili niya. Kaya sabi ko bawasan ko po to. Kaya yun, nahalo ko dito sa ginisa ko na upo. Simpleng-simpleng luto lang, tapos lagyan ng pampalasa, paits na. Solve na yung ulam. Para sa akin naman kasi, ang gulay talaga, gustong-gusto ko talaga kahit araw-arawin ako ng gulay, wag naman po yung isang klaseng gulay lang. Kasi siyempre magsasawa naman po tayo. Iba-ibahin natin ang style sa pagluluto. Talagang hindi ka mananawa sa pagkain. At saka sigurado tayo dyan na masustansya pag gulay na ang pag-usapan. Kasi ako, dito nagtatanim din ako dito sa harap ng aming bahay. Nilalagay ko na nga po sa sako ng ano, nilalagay ko po sa sako ng semento yung lupa para lang talaga makatanim ako ng mga talbos-talbos din, mga tanglad, ganyan, bisel, alugbati, mga talbos ng kamote. Kasi pag gusto kong maggulay, at saka may konti din akong malunggay. Pag gusto ko po kasi mga mare na magluto, talagang gusto ko talaga yung pag gusto ko nag-crave talaga ako ng ano, gusto ko talaga lagi yung may sabaw.
Dahil lang siguro sa sitwasyon ko ngayon na may problema na ako sa kalusugan, hindi nyo po na ano, napanood yung mga naunang vlog ko. Ako po ay may sakit po. May problema po ako sa aking liver, nag-fatty liver po ako. Kaya medyo umiiwas-iwas po ako sa mga mamantikain. Minsan, nagba-vlog po ako dito ng mga ina-upload ko na medyo mamantikain. Hindi po talaga ako ang kumakain ng madami niyan. Tikim-tikim lang po talaga. Pero pag gulay, nako, mapadami ang kain ko dyan. Kasi syempre, alam ko pong hindi bawal. Gulay po yan. Pampahaba po yan ng buhay. At maganda po yan sa ating kalusugan. So, ayan, ginigisa-gisa ko na. Nilagyan ng mga pampalasa, asin, ganyan. Ano pang mga nilalagay ko dyan? Oyster sauce, konting seasoning. Hindi mo talaga makalimutan. Tsaka oyster sauce yung oyster sauce pala nilalagay ko. Tsaka asin, pamintang pino. Ayun, halo-halo ko lang yan hanggang maluto. Ayaw ko naman din po yan na magiging half cook po ang luto ko dyan. Gusto ko po yung lutong-luto. Wag naman po overcook kasi pangit naman po. So ayan, naluluto na po at sinali na sa lagayan. So thank you po sa inyong panonood at suporta. God bless.